So ito guys, mag-check-in na tayo ngayon. So medyo mahaba yung pila. Ito yung Oman Air. So guys, kakatapos lang natin sa mag-check-in. So ngayon papunta na tayo sa immigration. So nakatapos na tayo sa ano, sa immigration. Tapos doon sa, doon sa pag-check ng mga gamit, ganyan. Tapos na tayo. At saka dito guys, ito, sasakay ka pa pala ng train bago ka makapunta dun sa uh, boarding gate mo. Ayan. Ito na yung train guys. Papunta dun sa ano, uh, sa boarding gate.
D gates. Please watch your step as
Guys, ito yung itsura ng ano, oh, ng departure ng Terminal one. Ayan. Ang laki pala niya. So, nandito na tayo guys sa ating gate. Ayan, D thirteen. Mag-boarding na tayo.
Passengers seated in zone A to board the aircraft.
Boarding time. Hanapin natin yung ano, thirty-four A. Dito tayo, tabi tayo ng bintana. So yung oras, mga nasa forty-five to fifty minutes ang biyahe. Thank you.
Have a good one. Thank you.
Dai, welcome to Oman. Ito ang airport sa Oman. Ang laki, ang ganda. Nandito na tayo sa Oman Airport. So, hindi ko alam kung saan ako pupunta kasi maghihintay pa ako ng mga eight hours bago ako bumalik sa Dubai. Eh, anong oras pa lang? Mag-aalas otso na umaga pa lang. Guys, ito yung labas ng airport ng Oman. Ayan. So maglakad-lakad na lang tayo dito guys. Pero alam nyo guys, ang masasabi ko, ang ganda din ng airport ng Oman. Para siyang airport ng Dubai din. Tsaka ang linis niya. Tsaka organized. Punta muna tayo sa food court. Ito yung food court nila. Ganda ha, malaki ha. So ito te, mag-sandwich na lang muna tayo. So waiting na lang ako sa visa ko kasi nakita ko sa system na active na siya. So maghintay na lang ako ng, ng copy ng visa ko. Tapos eight P M fly back na papunta sa Dubai. Ito guys, nakakilala tayo ng mga alit, mga friendship na kabayan. Si Ate Cheryl.
Yes.
And then si Mama.
Si Mama.
Si Mom, uh, si, si Mom Siobhan.
Vona Kid.
Mga nakilala na sila sa ano.
Bonita.
Vlogger.
So guys, um, alas sais na. So kailangan ko na mag-check-in kasi eight P M yung um, flight ko. Pabalik na tayo ng Dubai. So guys, nakapag-check-in na tayo. Nakatapos na tayo sa immigration. And dun sa, sa baggage check. Ang gate is eight ten. Ito na siya. Boarding. Hi. <laughs>
Hi, sir. Welcome on board.
Hi.
Thank you. Welcome on board, sir.
Good evening. And then ako twenty-six C dito. Hindi tayo tabi ng bintana, guys.
For the safety of flight.
Bye, Oman.
Safety information cards are available in your seat pockets.
See you again.
Please pay attention to the safety video which
Bye-bye, Oman.
جهة اليمين وأربعة جهة اليسار. توجد ثلاجات الإخلاء على المقاعد.
Chicken, water.
Bye, sir.
Thank you.
Take care.
Bye-bye.
Goodbye.
Touchdown, Dubai. Hi. So, nakalagpas na tayo sa immigration. Ito, palabas na tayo ng ano, ng uh, exit. Mag-metro na lang tayo, maaga pa naman. So, ayun nga guys, hanggang dito na lang. So, ito yung aking uh, exit journey to Oman. So far guys, masasabi ko naging smooth ang pag-exit natin sa Oman. So, mabilis din yung uh, paglabas ng visa or pag-apply ng visa ng travel agency. By the way nga pala guys, sa mga gusto mag-exit sa Oman, iiwan ko na lang yung company name ng travel agency sa, sa comment section. I-check nyo na lang doon and look for Danica. Siya yung agent na nag-assist sa akin dito sa pag-exit ko sa Oman. So guys, hanggang dito na lang and see you again on my next vlog. Babush! Dubai, I miss you!